Guys, bumili kami ng kilawin. Pagkilawin namin yan. Ito si Pascual Vlogs. Ayan guys. Guys, Pascal.
Mga vendor here. <laughs>
Bili ka ng ano, mga... Yes. Dito kami, bili kami ng mga panakot. Ah. Pascual Vlogs.
Mga vendor, bibili tayo ng pangrekado doon para i-proud this vlog. Kasi dahil almost five years kami hindi nagkita.
Oo nga eh.
So, by Alex, wala nang drawing to. <laughs>
Ayan o.
Hey.
Ito, ito.
Paminta po.
Buya. Buya.
Seven.
Lalaki nito. Siguro siguro, ano? Laki ah.
Sa Bisaya, buo man daw.
<laughs> Okay.
<laughs> six hundred.
Fifty-seven. Ito, te.
Tapos luya.
Kuya.
Ayan, ito. Luya. Guys, mamili muna kami guys.
One ten.
Kalamansi.
One hundred ten.
Pahinga plastic ba? Pahinga plastic.
One thirty.
Shoutout, ate ba, yan, nanood ko ng YouTube, Proud Bislog, uh, Pascual Vlog, sa YouTube po.
One forty-six.
Ah, magic sarap.
Friendship ko sa social media. <laughs> Best friend. Apo.
Saka,
Ayun, nagre-reels pa rin pala si ate.
Meron.
Ayan, good morning daw. Ano yung reels mo, madam? Anong pangalan ng page mo?
suki namin yan dito.
Ayun. Yan mga vendor, support nyo rin yung reels niya. And Proud Bislog.
Kamatis, ah, buhaya.
Bali, one hundred seventy po lahat, te. Tama, te. Ito, te, kamatis.
May dahon mo kaya?
Okay lang yan.
Ayun na lang. Okay na ba eh? Approve.
It's good.